Sa murang edad pa lamang ni Rizal, makikita na ang kanyang sentimiento sa bayan sa kanyang tulang Sa Aking Mga Kabata. Ang tulang ito ang pinakaunang isinulat ni Rizal gamit ang sariling wika sa edad na walo. Sa tulang ito, ipinahayag ni Rizal ang kanyang pagmamahal sa bayan, kalayaan at lalo na sa sariling wika. Gustong sabihin nito sa mga kapwa Pilipino na huwag ipagmaliit ang sariling atin, ang ating wika. Maraming inihantulad si Rizal sa wika, gaya ng ang wika ay parang isang ibong malayang lumilipad, isang mamamayang ipinanganak sa kalayaan, katulad sa isang sanggol na kailangang alagaan at mahalin, na ang wika ay nangangailangan ng pag-aaruga gaya ng pag-aalaga ng ina sa kanyang anak. Ipinakita niya rito na ang wikang Tagalog ay singhalaga at sintulad lamang ng wikang Latin, Ingles, Kastila at maging salitang anghel na mayroon ding sariling alpabeto. Hindi ito dapat minamaliit kapag inikukumpara sa wika ng ibang mas maunlad na bansa. Nananalig si Rizal na kung taos-pusong mamahalin ng mga tao ang kanilang pambansang wika, ay taos-puso rin nilang ipaglalaban ang kanilang kalayaan. Sa tulang Aking Mga Kabata, nanggaling ang madalas nating marinig na salawikaing ang hindi magmahal sa kanyang salita ay mahigit sa hayop at malansang isda.